Hello guys! So ayun na nga, dahil nga umuwi ako ng Philippines, so every December kasi talaga guys, nagpapanata ako. Yung parang gumagawa ako ng something, parang to share the blessing, parang ganun. So usually, yung ginagawa ko dati sa mga relatives ko, parang <clears throat> kung hindi ako nagbibigay ng mga galing ng Singapore, namimigay ako ng mga cash, ganon. So, pero ngayon, iniba ko. Dahil personally, nakauwi ako bago malapit na malapit na yung Pasko, nag-decide ako ng magpakain ng mga tao. Hindi naman siya madaming madami, mga 100 people, parang ganon. So, hindi rin naman ganon kagarbo na as in talagang bonggang-bonggang pakain, pero galing po yun sa puso ko and masaya ako na nagawa ko na naman siya kasi magpapasko. So, ayun.
So, ayun na nga guys, masaya ako na nagawa ko siya ngayon, na nakauwi ako at mismong nandito ako sa Philippines. So, ayun, I'm so happy kasi hindi ako, ang tawag dito, hindi ako nag-skip ng year. So, ayun, masaya ako na marami tayong napasaya. And i-share ko sa inyo yung videos soon. Thank you guys. Sana support kayo lagi.